Yan guys, nakahuli tayo ng malaki-laki. Malaking isda. Ay, nagkagat. Kabuhi pa ah. Oy, ang laki guys. Swerte tayo guys. <laughs> Ay! Yan na guys, igwa na naman kitang nadakop. Mga, oh, ta 50 kilos ini. <laughs> Bukahon, bukahon. Sige. <laughs> Punuan. Ay, dakulaon. Akin yan, ha. Kagata na daw.
Sa imo.
Baga sa imo, an. Nakasikop ang hang. Tagas. Ang laki naman yan, guys. Yan, oh. 5 kilo, guys. 5 kilo yung buyod.
Hey! Oh, ni na ang igluluto mi. Sus! <laughs> Oh, yan ang hali sa bulod na buyod. Paghuna nindo sa sentro sana ang may buyod, igwa man sa bulod.
Namurla na baga.
Perti yan. Perti yun, sir.